Nako, yan na naman siya. Umakyat na naman. Ang aking yan guys, ang aming American bully. Hello guys, oras kasi ng pakain. Tapos na po siya kumain. Umakyat na naman siya kasi, oh, naghahanap na naman ng makakain. Oh, mga agaw na naman. Mga agaw ng pagkain. Agawan niya ng pagkain yung mga kasama niya. Talang tapos na siya. Tapos na po kumain si Cookie. Ngayon, umaakyat po siya dyan. Gawa ng mga agaw ng pagkain. <laughs> Kasi ayan guys, oh, kumakain ang mga kasama niya. Yung mga maliliit. Aagawan niya ng pagkain. Ayan guys. Kumakain kasi. Bababa na siya. Yung isa naman nandito sa taas. Ah, wala na rin laman. Halika na, baba na. Baba na kasi andyan si Cookie. Halika na. Baba ka na. Ang pangalan nito ay, ang pangalan po nito ay si Viber. Ayan o, umakyat na naman si Cookie, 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 Cookie. Naghahanap yan ng makakainan. Kumain muna kasi kayo bago ko kayo pababain. Pagtapos niyang kumain, bababa na kayo. Ano nga ito? Oy, Mikay! Huwag ka nang umepal dyan. Tapos ka na.
Ayan. Gabi na kasi guys. Isang beses lang kasi sila kumain sa isang araw. Ayan po ang aming American Bully. Marunong pong umakyat sa bubong ng kanilang mga cage. Ano nangyari kay Bagsik? Ha? Ano nangyari kay Bagsik? At ano nangyari kay Red? <laughs> Ang pangit ng pagkagupit ko kay ano. Myra! Myra! Huwag ka na mag-abalang bababa. Hindi ka mo kaya. Yan ang mga pagkain nila, guys. Dinamihan ko talaga kasi para hanggang mamayang hating gabi. <laughs> Nagulat, nagulat, nagulat si Charcoal. Bakit, Charcoal? Naghahanap sila ng daga. Gabi na kasi guys. Gabi na. Ang oras dito ay, anong oras na ba? Alas 6:18. Aakyat na naman siya. Aakyat na naman siya. Yan po ang American Bully namin. Pag tinuruan, natatandaan agad. Pero hindi niya kayang tumawid dito eh. Sa isang cage. Yan, para mangagaw siya ng pagkain.
Ayan, yan ang mga bubong ng kanilang mga kids. Ang kids po kasi nila ay mataas ang bubong, pero itong mga maliliit, takot bumaba. <laughs> Hindi po nila kaya. Yan. Yan, hindi nila kaya. Takot. Takot tong mga maliliit. Kaya lang yung isa, yung itim na yan, kaya niyang umakyat dito. Si Charcoal. Yung mga matatanda lang ang kaya, katulad yan, oh. Yan, kaya niyan, kaya niyan. Si ano, pangalan nito. Sa dami nila, nakakalimutan ko mga pangalan. Nalilito ako. Ayan na. Si Mikay, kayang umakyat ni Mikay dyan, guys. Kaya pa niyang tumalon hanggang doon palabas. Kayang tumalon. Nagsawa na. Ayan ang aming mga alaga. Kayang tumalon. Dito po guys, oh. Ang taas ng bakod na yan. Kayang talunin ni Mikay. Hindi mo siya maikukulong sa fence. Kaya niyang lumabas. Yan lang guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Thank you so much guys. Saan man kayo naroon, patuloy po kayong ingatan at gabayan ng ating Panginoon. In Jesus' name. Amen. At ito pa guys pala, hindi ko pa naipakita sa inyo ang mga young puppy. Ang mga young puppy, ang mga anak ni Wako. <laughs> Ano na? Ha? Ano na mga dalaga ko, mga dalaginding ko? Ang tatlong Maria, ha? Ha?
<laughs> Naiwan kayo, napawalay na kayo sa akin. Ha, napalayo na kayo. Wala na kayo sa terrace. Ito sa panakan. Ha, wala na kayo sa panakan. Dito na kayo ngayon sa labas. Sa labahin na kayo. Ito po ay labahin namin eh. Nilalagyan namin ng cage. Ayan. Dito, dito. Ayan ang aming labahin. <laughs> Ayan ang kulungan. Yan lang, guys. Thank you, thank you, thank you. Ay, ang aking Yan lang, guys. Thank you, thank you, thank you for watching. Stay safe and healthy. Please like and share. Thank you, everyone. Bye. Mwah.